So guys, nandito naman tayo sa panibagong video natin. <clears throat> So magpapalakas tayo ng bounty na, magpaparami tayo ng bounty natin. Kasi konti lang ang ating bounty guys. Pero uunahin natin ang kung saan ako nahirapan ng sobra nung ako'y mahina pa lang. Medyo maingay dito sa amin guys. Kung narinig nyo, maingay dito guys. Kasi ano dito, puro maano mga tao. May pista po kasi. So hanapin na lang natin yung next na boss na ating kakalabanin guys. So guys, ngayon lang ako nakapag-upload no, kasi inano ko pa tong account ko para maging malakas guys. Manood lang kayo guys kung paano kong talunin ng mga boss na dito guys.
So guys, magi-giveaway tayo ng Robux guys. Comment mo lang ang username mo. Mag-like ka na rin at mag-subscribe para mabigyan kita ng Robux. Magbibigay ako ng Robux sa May 20. Ay, basta sa May. Medyo matagal tong giveaway na to. May pa kasi. Malapit na tayo sa Snow Village guys. Si Yeti naman ang ating kakalabanin guys. Dahil dito ako nahirapan sa boss na ito guys. So guys, napatay na natin si Yeti boss. At medyo nagdala na ako. Dati hirap na hirap ako kay Yeti boss, ngayon easy easy na lang. Punta tayo sa next boss.
So guys, dito na siguro magtatapos ang ating video at kaunti lang ang nakuha kong bounty dahil yung ibang boss ay wala. Bye bye!